Burado,
Yun mga kulaog, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, medyo masama ang panahon. Ayan yung pupuntang mga taga Nagcarlan. Antayin ko na kayo. Ayan. May customer tayong si Idol. Ito ang una nating customer. Ayan, boss. Boss, ano nangyari nito pala?
Kumalansing, boss. Eh, hindi ko na pinaandar. Gawa na may kumalansing. Dinala ko na agad dito.
Umingay.
Umingay.
Tinulak mo na lang.
Oo.
Ayan. Ayan, kinalas ko na. Pinapakalas ko na. Tapos, nung ginawa to, boss, may ilang taon na nung ginawa na ni refresh?
Taon.
Isang taon.
Isang taon na, boss.
Ayan, isang taon. Dito mga kulaog, ang nakita kong problema naman ay sa chain niya, chain. Papalitan natin chain. Tapos, may lost thread daw dito. Sa, ito, katulad dito, ay alam na ni Sir to, no lost thread na to. Bago namin kinalas, pinakita ko na sa kanya, ayan. Sa cam holder, ayan o. Ay mga kulaog, lost thread yan. Ayan o, kasama pa yung ano. Tapos, sa mga nagtatanong sa akin ng ano, anong ginagawa ba sa 700 na refresh? Kung nakikita nyo sa iba na wala tayong ano, wala tayong mga palibre-libre katulad ng langis, filter, mga idol, pasensya na kayo. Kasi hindi naman ako mayaman. Ang binigyan ko lang ng pagkakataon kayo ay yung sa labor na lang, doon na lang natin ibabawi ano, sa gawa. Yung 700 na yon, ito yung gagawin mga idol. Ayan. Halimbawa, papalit ng chain. Yung chain, ito. Ayan, pag nagpalit dito, pag nagpalit ng guide, 700 ang labor noon, wala ka nang i-add doon. Kasi ang nagtataka ang iba, bakit daw ang promo ng ibang shop, 500 lang. Pero pag suma, pag nasa resibo na, aabot din ng 2,000 kasi ganito mag-a-add ka, kasi ganito may idadagdag ka. Ganito lang mga kulaog, ang akin yung 700, fix na yon. Basta refresh ang pag-uusapan, fix yun ha. Wala kang idadagdag doon. Basta 700 yon, tapos sa head, pag-uusapan natin ang gagawin sa head kasi nilagay ko na doon. Pero pagdating dito, kung halimbawa ay magkakalas tayo dito, papalit ng lining, spring, kung ano man, mag-a-add ka na dito kasi ito hindi na to kasama. Ito lang ang sinama kong libre. Itong magneto lang, ito. Ayan. Tapos sa head naman, pakita mo sa akin ng head. Yung head. Dito naman sa head, Ayan, magpapalit ng halimbawa, palit tayo ng valve. Hawakan mo. Palit tayo ng valve, valve lapping, lahat yan. Tapos pagka sa cam holder maluwag, kami nang bahala dyan, magre-regime. Kami na rin ang bahala dyan. Wala ka nang i-add, 700 pa rin. Ang labor, tandaan nyo, 700 pa rin ang labor ha. Wala nang i-add. Tapos may nagtanong sa akin, kung pag nagpalit ng block mag-a-add ako. Idol, wala ka pa rin i-add. Pagka may block ka or magbibili ka ng bagong block, ikakabit namin, 700 pa rin yon. Basta kung anong kasama, sa magneto lang at saka itong ibabaw block at head, 700 lang ang babayaran mo doon. Tapos, sa shims mga kulaog, libre na ang shims sa amin, libre na. Kung ano ang kakasya, libre na yon. Madalit sabi, kung sakasakaling, tapos, libre ang shims, no? Nagtatanong sa shims, mabago maluma, hindi naman nasisira ang shims. Nanipis lang talaga, merong makapal, merong manipis. Pagka sinukat na hindi sakto, pwede nating palitan. Libre lang ang shims mga idol. Kaso nga lang, kung kailangan nating bumili ng mas makapal, yun ang babayaran nyo. Ngayon, kung may tutugma dito sa mga shims namin na libre, libre na yon. Wala namang issue sa shims, no? Libre na yun, kasama na yan. Tapos, yun nga mga kulaog, gagawin namin ang best na lahat para maayos na to. Ito pala sir, sumubok sir, ano sir?
Oo, sir.
Subok lang, wala nang masama, di ba?
Oo, sir po.
Yun lang mga kulaog, no? Nabanggit ko na ang gagawin natin sa promo, ano. Maraming maraming salamat. Yung mga kulaog, inabot na tayo ng gabi. Ayan na. Ito na lang. Boss, shout out. Ayan, ito na lang isa, karburador. Tapos ito yung kay sir. Nakadalawang kalas na, tsaka ayun. Ayun pa, tatatlong tira. Ang ginastos dito, boss, magkano ginastos mo, refresh?
Nasa 12.
12 mil. Ngayon, magkano nagastos mo? Wala pang lima siguro. Ayan o, napatawa si boss. Ito na ang makina ni boss ngayon, oh. Tahimik na tahimik na. Dinayo na tayo ni boss at talagang yari na siya sa sawa daw sa laki na nagastos. Maingay pa rin, ha. Ito na yung kay boss. Okay na mga kulaog. Maraming salamat.